Ay, TV. Ilaw. 20. Ayan.
Magandang araw mga ka-Best Buys. Nandito tayo ngayon sa Tanauan, Batangas para mag-deliver ng Philking 4200 fully automatic kay Ma'am Aileen Natividad. Ititesting natin yung automatic function niya para maging aware yung ating electrician kung paano siya i-install.
Yan. Tapos kapag bumalik na yung Meralco, ayun o. Siyempre, ano, may utility power. Meralco yan eh. Ayun, nag-transfer na yun sa Meralco. Yung ilaw natin hindi na, ano, corrupt, di ba? Patay yung generator.
And since hindi pa maiko-connect yung ATS, gumamit muna tayo ng generator in manual mode. So direct plug lang tayo sa outlet, pero dati na nilang ginagamit ito doon sa luma nilang generator.
Ay, TV. Ilaw.
1.5 horsepower na aircon.
20. So, naka 20 tayo dito. 20. Ayan. Ito pa, meron pa tayong dispenser dito. At saka ref. Ayun. Inverter din naman yung kanyang ref. Lahat, kaya-kaya. Yun, tingnan natin kung okay pa rin yung generator. Okay. Ito nga mga ka-Best Buy, so okay pa rin yung ating generator. Naka-economy off na siya kasi medyo malaki na yung kanyang load. Na aircon, 1 horsepower na aircon, dispenser, ref, electric fan, ilaw, kayang-kaya pa rin. I-properly shutdown natin yung mga appliances bago natin patayin yung generator. Yan ang pinaka the best na gagawin kapag hindi ka naka-ATS. Kasi pag may ATS ka, automatic switching yon. Mabilis lang. Patayin natin yung mga appliances bago natin patayin yung generator.
Wala na.
Pagbaba, wala na. Halos wala nang load.
At big shoutout nga pala kay Manager Demy Natividad. Maraming salamat po sa inyong pagtitiwala.